Pero ang yaman sa tubig dito, sir.
Hello, good afternoon. Kami po ay nagro-roving dito sa ganda ng view. Kala mo to, dagat ay, eh tubig.
Ganda eh, no?
Ganda pala ng view nito pag ganito. Oh.
Hmm.
Roving muna kami. Oh. Pupunta kami sa bundok na yan. Aakyat kami doon. Rovingin namin yan. Pupunta kami doon. Oh, dyan.
Hindi tayo dyan, sir.
Punta kami doon. Mag-roving kami roon. Yan. Tapos papunta doon sa baba. Ito yung ganda tingnan nito.
Ang luwang mo.
Sus. Yan o. Nandito kami sa bundok ha. Bundok na ito. Sa taas kami. Ganda tingnan pag nandito ko sa taas talaga. Oh.